So hello guys, good morning. Andito ulit tayo sa ating babuyan. So mapapansin nyo guys, itong lupain na nandito. Ito yung lupa na hinahawakan namin. So ito nga po pala ay binebenta na nung may-ari. Ito po ay dalawat kalahating ektarya ang laki. So nagkakahalaga po ito ng fifty-six million or mahigit pa. Ayan. Mula po dito, ito sa babuyan na ito hanggang dun po sa dagat. Ang nasasakupan itong lupa na ito. Yan. Eh ako po ay magatabas muna at daladala ko po nga na rin pantabas. Sa totoo lang po ako nangangarap din na magkaroon ng ganito kalaking lupa. Na yung aking lilinisan, aking tataniman. At ito ay gawin kong farm. Pangarap ko rin po ito magkaroon ng ganong kalaking lupa. Pero hanggang pangarap na lang po muna. May power lang. Sana mas madali. Tamo. Gini. Ha? Di nila nga tabasan ko lang rin kami rin. Ang lago na ng damo.
Hi guys, madaan kami.